Teacher's Pet 2024, ang kwento ay nagsimula kay Robin, isang batang estudyante na nahuhumaling kay Tanya, ang kanyang guro. Sinubukan niyang ligawan at bigyan ng regalo sa araw ng Teacher's Day, subalit ibinalik ni Tanya ang regalo sa binata sabay sabing bakit di nalang ibaling ang damdamin sa ibang babae. Naglalakad pauwi si Robin. Pagkatapos ay nakita niyang hinahalikan ni Tanya ang isang babaeng estudyante, at dito nakakuha ng tiyempo ang binata at kinunan niya ito ng video kaya binablackmail niya ito. Nang maniwala si Robin na siya ang may kontrol, nalaman niya ang madilim na personalidad ni Tanya. Sa direksyon ni Sigrid Pollen at nilabas ng Vivamax na ngayon ay VMX. Kung hindi ka pa nakakasubscribe sa aking channel, pakiclick ang subscribe button para laging updated sa mga bagong pelikulang Filipino.